Bukod sa mga nagagandahang beaches at magagandang tanawin, dito mo rin matatagpuan ang masasarap na pagkain. Tulad ng Goto ng Batangas ay tinaguriang Goto Capital of the Philippines. Kaya ngayong araw na ito ay meron tayong gagawing vlog dito sa isang bayan sa Batangas. 4:16 nga ng madaling araw mga Kamindorayon TV ay umalis na tayo ng Imus para puntahan ng isang famous na gotohan sa isang bayan sa Batangas, ang San Juan. At ayon na rin sa ating mga nakausap, kailangan tayong umalis ng maaga para mapasama tayo sa unang batch at hindi tayo matagalan ng ating gagawing pag-aantay. Dahil sa dami nga ng tao ng dumarayo dito sa isang sikat na sikat na gotohan sa bayan ng San Juan. Para sa ating mga viewers at mga Kamindorayon TV na hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel, ay pakiclick naman yung subscribe sa baba at papindot ng ating bell button para ma-notify kayo sa ating pang mga upcoming vlogs. Maraming salamat po. So pagkatapos nga ng halos 2 oras na ating pagbabiyahe mula Imus, Cavite hanggang dito sa San Juan ay narating na rin natin ang lugar na kung saan ay dito nga natin matatagpuan ang famous na gotohan ni Kuya Oliver. Umagang umaga pa lang dito mga Kamindorayon TV, alas 6:20 pa lang ng umaga ay talagang pila na dito sa parking na ating nilalakaran. Dito mo makikita na talaga namang dinarayo talaga at dinudumog ang lugar na ito. Kaya nga bago natin simulan ang ating gagawing vlog ay kailangan muna nating makausap ang bida ng ating sikat na sikat na gotohan dito nga sa San Juan. Walang iba na kilala sa tawag na Kuya Oliver Gotohan Original. Grabe ang pila dito. Talagang umagang umaga pa lang talaga. Ang dami na ng tao. Kuya Oliver, good morning. Mindorayon TV. Okay lang ba makuha ko? Sige po.
Mamaya lalo pagka tayo naghango mamaya para makita nyo ng kusa, mapapicturean nyo na kayo.
Tanong ko lang, anong oras ka nag-start dito?
2:30. Madaling araw.
2:30 ng madaling araw. Tapos natatapos.
Hindi, magluluto kami ng salang namin ng 2:30. Maluluto ng alas 7. Start na ng pakain ng alas 7. Matatapos kami merong bago mag kasi alas 2, alas 3.
Matanong ko lang kuya, anong year ka nag-start ng iyong business?
2,000.
2000. Natanong ko ito sa iyo kuya dahil sikat na sikat ka sa YouTube. Gaano kalaki ang naitulong sa iyo ng mga vlogger na katulad ko?
Vlogger, yung kagaya nyo mga vlogger. Kaya ako saludo sa inyo mga vlogger. And dahil kung hindi gawa ng mga vlogger din, Nung pandemic, hindi din ito makikilala.
Salamat din ang napakarami sa iyo kuya dahil nga mataas ang pagkilala mo sa vlogger at isa pa, napakasarap din naman talaga ng iyong niluluto dahil hindi rin naman sisikat ito kung hindi maganda ang iyong serbisyo. Sa isang araw kuya, gaano karaming baka ang iyong nauubos?
Yung ating isang maliit na baka, yung isang maliit na mga balor na mga 140, 120, 150, ganyan.
Kilos.
Isang baka din maliit.
Base nga dun sa aking mga pagtatanong kanina, talagang yung lugar mo ay dinarayo hindi lang mga taga Batangas, maging mga taga-ibang probinsya dahil nga sa sarap ng luto ng iyong goto. Sa dami na nag-aantay na tao at nakapila, ito ba kuya ay nasiserbisyuhan mo lahat?
Oo naman, hindi nga lang yung mga video pa huli, gana rin. Tingnan nyo Yan may, ano, pag naubos yan, pagka ano, may pahabol ulit. Mga pera lang kami, nauubusan ng ulam. Ang karne namin ni medyo, kumbaga, ay, hindi nasasapat. Wala, hindi namin nakakapagpa.
Yung ginagawa mo kuya na pagluluto, gaano kahaba at ilang oras bago mapalambot ang baka?
2:30, isang oras at kalahating nakasala kami, hanggang uminit.
Isang oras kalahati.
Oh, pagkatapos pagkulo noon, pag yung tuloy-tuloy ang kulo, mga 2 oras na mahigit. Bali, napatak din ng 4 na oras.
Bali itong ating nakikitang limang malalaking kalderong ito, ito ba ay para sa first batch lang? Eh yung mga darating na second batch, magluluto ka ulit.
May pahabol ulit. Yan may pag-uubos na ako lahat ng laman niya. Ay, process ko lahat ng sabaw niya.
Isa lang ulit.
Pahabol ulit tayo. Habang naubos siya, nakulo na ulit yung pahabol ko. Tapos na sila, kahit sila. Wala nang tinatago si Kuya Oliver, kita ninyo lahat yan ang inyong kakainin. Kita niyo lahat kung ano yung papanong ginagawa namin. Yung iba, hindi ko naman sa sinisira niyo ibang mga may tinda. Nakatago yung kanilang paninda para bagay, gayat na. Yan, makikita nyo.
Okay na. Pagkatapos ng ating mahabang pag-aantay, mayroon na tayong nakikitang linaw sapagkat ito mismong si Kuya Oliver ay naghahango na ng mga lutong baka. Gaya nga nung unang sinabi niya kanina, talaga namang ipinapakita niya sa mga customer yung kanyang ginagawang pagluluto. Wala siyang itinatago dito. Lahat ng procedure ipinapakita niya hanggang ma-serve sa mga customer na dumarayo dito.
Sayo mo na lang inyo.
Sa bawat patak ng pagtatadtad ni Kuya Oliver ay grabe namang sabik ng mga customer na matikman na ang masarap na goto.
Malabon.
Taga Pangasinan pa ako kayo? Pangasinan pa.
Taga Bulacan.
Bulacan. So ito lang yung dinayo nyo rito.
Yes po.
Solve naman.
Solve.
Sa wakas, dumating na rin ang ating order. Ito yung tinatawag nilang dinosaur. At agad nga natin itong sisibakin para nga malaman natin kung gaano kasarap at kalambot ang goto na ito. Mapapansin ninyo mga Kamindorayon TV na talagang humihiwalay na itong laman na ito na kinukuha ko sa buto. Grabe, sa unang nguya mo pa lang, nanunuot yung lasa at siyempre yung lambot ng baka. Talaga namang hindi mo nakakailanganin ng kanin. Goto pa lang, solve na solve na. Na dito mo makikita na talagang hindi tinipid yung pagkain, yung ibang mga ingredients gaya ng mga sibuyas kung ilagay. Talaga namang yung nanunuot talaga yung sarap sa laman ng baka. Maging itong aking kasama na father-in-law, talagang sobrang nagustuhan niya itong goto nga ni Kuya Oliver. Maging yung aking loved one na kasama ay talaga namang sarap na sarap dito sa aming kinakaing goto. Pagkatapos nga namin kumaing tatlo at talaga namang busog na busog na kami. Ang tawag dito sa order na ito ay dinosaur. Ang estimate ko dito hanggang 7 tao kasya ang order na ito na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. So ibig sabihin 7 tao sa 1,000, solve na solve ka na sa goto ni Kuya Oliver. Siyempre hindi namin naubos, kailangan na naming i-take out at meron part 2 pagdating ng bahay.
Marami sa ating mga Pilipino ang mahilig sa pagkain. Marami tayong street foods na talaga namang pinipilahan ng mga tao, mga buffet restaurant na atin pang dinarayo. At ito nga ang bayan ng San Juan, Batangas ay talagang dinarayo pa ng ating mga kababayan para lang matikman ang pamusong goto ni Kuya Oliver na talaga namang patok na patok sa ating mga kababayan, hindi lang dito sa Batangas, maging ang ibang mga taga-probinsya ay dinarayo ang lugar na ito. Para sa ating mga Kamindurahin TV na hindi pa nakakapunta dito kay Kuya Oliver, subukan nyo yung kanyang goto at talaga namang hindi magsisisi ang inyong gagawing pag-aantay.
Kaya, salamat sa lahat ng vlogger na sumuporta at nagpatuloy lagi napunta rin sa akin. Walang taos puso pasasalamat sa kanila. Hindi mababayaran ng pera yung binibigay nila sa akin. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Oh, yan si Kuya Oliver ng San Juan, Batangas.
Yung ipinapakita ko ito mga Kamindurahin TV, ito yung kanyang menu dito sa kanyang gotohan.
Kuya, thank you.
Ang aming inorder itong dinosaur ribs halo laman na nagkakahalaga ng 1,000 pesos. Ang sumunod naman itong Ultimate Goto Bulalo. Ang halaga nito is 1,000 pesos din. Maliban sa dalawang yan ay meron pa siyang mga short order. Para dun sa ating mga Kamindurahin TV at mga viewers na nagustuhan ng ating vlog ngayong araw na ito, paki-like, paki-share at paki-subscribe na rin. Maraming salamat po.